Oops, kain na si Motchie. Kakain na si Motchie with matching atay ang ulam. Yan ang ulam niya. Yan ang ulam ni Motchie. O, kunin. Tapos niya kain ng ulam. Uy, nay, alis, alis ka pa. Hindi mo pa diretso kain dyan ah. Hmm. Hiya siya, nahiya. Ayaw niya kumain ng diretso, di ba? Mag-ice cream siya pagkatapos ng ano, ulam. Kasi hindi siya nagra-rice kahit kailan. Dahil anak siya ng mayaman. Ganyan talaga pag anak mayaman. Diba? Ang akin to. <laughs> Sarap. Mm. Tapos na. Magnolia. Vanilla para sa aso. Then tapos na kain dahil maganito pa siya. Ito. Milk stick. At beef stick. Tapos dog food. Tapos, ano pa? Oh, tapos ka na sa ano? Atay? One more pa? Atay ng manok. Ang sarap. Yan ang pagkain niya. At saka baka. Hindi, ayaw po yan ng baboy at manok. At ubusin na ito. Ay, ubos, ubos. Ubusin niya ang kanyang pagkain. Si Motchie ay asong mayaman. Pero ang kanyang ama, ang mama at papa niya, dilata lang ang ulam. Sardinas, or tocino, ganon. Dahil si Motchie love na love, ito ang ginagawa niya. Si Motchie. Tapos nag-birthday siya with Jico. Saan Jico mo, Moch? Okay? Sige na, bye! Bye mga guys! Mahiyain yung dog namin eh. Hindi kumakain ng may kamera. Masyadong mahiyain to eh. Ewan ko ba dyan? Nahihiya pa. Be, oh, dumi yung kamay ko, be. Tinan mo, be. Be, oh. Be, Moch. Oh, tinan mo kamay ko, Moch. Dumi. Dilaan mo nga. Pakilinis nga ng kamay ko. Oh, wow. Masunurin na bata. Ah. Oh, wow. Nalinis niya na. Ah, sige na, eat na.
Pakasarap ng ulam. Ayan guys, naubos niya rin. Minsan di yan maubos yung pagkain niya pag nilaga ko lang eh. Shh, may ice cream ka pa be? Ayan na siya guys. Kailangan na niyang kumain. Shh, hindi aalis. Hindi ka dito. Magaling ka, tago-tago ka pa. Ah. Come here. Come. Mochi. Yung ito yun. Halika na. Tapos ito naman isa. Iba-iba flavor. Mabilis na. Eat. Don't shy shy. Okay? Okay, okay. Okay, okay. Oh. Ito naman, guys. Paubos niya. Magaling siya kumain nito. Paborito niya to. Mm. Faster! Aalis pa. Ay, naku. Ay, naku, nagtatago. Ganyan siya mahiyain sa kamera. Ayaw niya nakikita siya sa kamera. Alam niya nagkakamera. Talino yung dog namin. Ito siya. Come here. Faster. Ito na, baby. Nahiya talaga siya. Kumukuha, umaalis. Bakit kaya siya mahiyain? Ito rin. Lagyan ko rin siya ng ganito. Tadang! <laughs> Yung dog. Pedigree. Hindi pa natin sponsor to, guys. Hindi po siya namimigay. Halika, be! Baby! Ang sarap ng pagkain. Shh! Halika na! Ay, naku, ang arte-arte. Shh! Wala na. Cut. Bye! <laughs>